So what's up guys? So magandang araw sa inyong lahat. So ito pala yung aking mga ginawa na marble gun. Tsaka itong isa is steel ball air gun. Tsaka ito yung marble gun, stainless yung barrel niya. At saka ito guys, yung scope niya ay maliit lang. Itong Bushnell na scope. Ito yung steel ball air gun. Yan guys, yung bala niya guys. So ito namang isa guys. Ito yung marble gun ko. Yan guys. Yan naman yung forma guys, simple lang. Yan guys. So i-test fire natin ito kung maganda ba yung takbo ng bala niya. So tara guys. Hindi tinamaan guys. So ayun guys, medyo malapit-lapit na siya. Uh, kunti na lang guys para ma-tamaan natin. Pangatlong putok na to guys. Eh, dito siya tumama guys. So sisiro pa natin siya para makatama talaga tayo rito. So So ayun guys, tumama rin tayo guys. Ito yung huling tama natin guys. Yung iba hindi talaga ano. Ito guys, oh. Mga fifteen meters yata ang layo nito guys. So okay na siya guys, pang hunting guys. Accurate siya guys. So So ayun guys, so maganda yung accuracy niya. So okay na siya pang hunting ng ibon guys. Itong ating marble gun. So salamat pala sa panonood ng aking video guys. Sana mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. So maraming salamat guys.